Ha? Anong kinain mo sa labas? Ha? Bakit ka kumakain? Bakit ka kumakain ng pispes sa labas? Ha? Eh kung bawal sa'yo yun, adi namatay ka. Ha? Sisig pa tinira mo. Sisig pa talaga. Ha? Di ka aalis dyan, ha? Dyan ka lang, di ka aalis dyan. Ha? May kasalanan ka. Hmm? May buto pa doon. May buto, paminta, sisig. Ba't mo kinain? Di ba madumi yun? Ah. Diyan ka lang, ha? Hindi ka aalis dyan. Diyan ka lang, ha? Hindi ka namin bate. Hmm. Diyan ka lang, ha?
Itsura na may kasalanan.
Huwag gagalaw dyan. Huwag gagalaw dyan, ha? Diyan ka lang. Oh, titingin ka pa sa akin. Sisilip ka pa, nakikita kita. Oh, iirap ka pa. Oh. Kita kita, ha? Sisilip-silip ka pa dyan sa likod ng sopa. Hmm.
Bawal kasi kumain nun. Ba't mo kinakain doon? Nananahimik-himik ka pala sa labas? Bawal yun sa'yo. Mamamatay ka. Aba, pag nakita ng pagkain, sunggab.
Kalasap-lasap ka pa. Ang sarap ng tira-tira, ano. Kaning baboy yun, oy. Kaning baboy tinira mo. Caption ka tuloy, tirador ng kaning baboy.
Diyan muna yan ha. Diyan ka muna. Sige.
Ayan na si nanay. Oh, ayan na si nanay.
Ayan, gusto lagi nakayupyop sa akin. Kung gusto lagi nasa si sinapupunan siya. Feel na feel niya lagi sa ganyang posisyon. Wala nang ginawa kundi ganyan. Wala na rin ako nagawa. Puro ganyan na kami maghapon. Wala na, hindi na kami umunan pa. Umunan pa. Ano, oh, nakakita na siya. Oh. Nagtago, shy type siya. Kanina kinakausap kita, 'di ba? Oh, nagtago ka. Ha? Shy type yarn?
Oh my God.
Shy type yan. Ah, puching-king-king ko na yan. Ah, puring-king-king ko na yan. Masarap tulog mo kagabi, 'di ba? Oh, sarap tulog mo kagabi eh. Hilik na hilik ka eh. Oh. Oh? Uy, ay siya.
Nilalandi ang kamay ko. Hinaharap ko kamay.
Ay siya. Ay siya siya. Hmm, pagka-cute-cute naman na tong asong ito. Cute-cute, nag-pray na yan. Katapos lang mag-pray niyan. Every morning, nagpi-pray siya. Yan, napaka-good girl niya, no?
Bakit eh? Bakit sa camera?
Plus points kay Lord ya.
Tara na, dali. Halika na. Halika na, dali.
Inat, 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 inat. Mm, sarap ng inat.
Oh, stuck up ka na ulit. Kanina eh. Kikinig yan eh.
Tara na. Mm. Tara na, dali. Halika na.
Hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay.
Halika na. Makulit ka, ah. Kulit ka, ha? Oo, kulit yan, oo. Oo, oo, oo.
Ooh.
Oo.
Oh.
Halika na.
Lakad na kayo. Nice na. Dali. Babe, ba't ang cute mo? Ha? Ang cute-cute naman yan. O siya. Ay siya sa pag-cute.
Pa-baby, oh.
Ay, pa-baby na koy.
Pa-baby, oh.
Ay, pa-baby. Oh, oh, oh. Ilan to?
Pa-baby, oh.
Ay, cute. Aray, ito, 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 ito. Pungay eyes. Ay, ito, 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 pungay eyes.
Ang pungay-pungay, ah.
Aray! Pungay eyes.
Ang pungay-pungay, ah.
Oo, oo, oo.
Beautiful eyes pa yan, ah.
Uy, may paganon pa. Hmm.
Ang silip pa sa camera, eh.
Yun. Yun, dali. Sino yun? Sino yun? Sino yun? Sino yun? Ha? Sino yun? Wala na. Ay, ay. Ha? Tara. Oh, sino yun? Sino yun? Oh.
<laughs>
Ba't ka nahimatay? Sabi ko, sino yun eh? Uy. Oh, sus.
Tara na, dali. Halika na. Ay, kita na naman sa camera, pipi mo. Mm. Halika na, halika na.
Woo! Woo!
Halika na. Halika mo na. Mm. Nangangalabot eh. Halika na. Tara na. Halika na. Aray! Halika na, dali.
Eh, hawak mo ilong. Hawak mo ilong. <laughs> Ilong, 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 ilong. Ilong, ilong, ilong. <laughs> Ilong, ilong, ilong. Tara na.
Shoo.
Ano ba yan?
Ang cute ni T V.
Mm-mm. Ito na aming prinsesa. Matutulog na prinsesa. Naka-comforter pa. Hmm. Hmm, yan, prinsesa yan eh, no? Hmm. Princess! Si Princess!
Pagkasarap, pagkasarap-sarap. Naman ng kamay niyan.
Kita niyo na.
Hindi, ano? Kita na sa camera.
Ano, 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 joke?
Oh, oh, oh. Ay, ayoko na. May camera na. Ayoko na, may camera. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay.
Hmm. Okay, paglakuhan niya.
Yeah!
Mm.
One, two, go! Go!
Hindi, hindi.
Ano? Oh, yung balay. Balay. Yung balay, balay.
Ano naman yun sa baby ko na yun? Oo, no. Hindi, hindi. Tara na. Let's go.
Tara.
Ay, ay, anong dila? Oh, ay, sarap ng dila. Oh. Oh, oh, oh. Oo, let's go na. Oo, oh, sarap, sarap. Ay, sarap.
Oh, kiss, kiss, eh.
Oh. Kiss mo na.
Kiss, oh.
Ah, talaga naman. Ah, sagot pa. Oo. Oo, tara na. Ay, tara na. Let's go. Tara.
Tara na, tara.
Tara na, tara na. Oo, tara na.
Tara, tara na, tara na. Tara, tara. Tara, tara na.
Tara na.
Tara na, tayo na, tayo na. Ay siya. Ay siya.
Ah, tara na, oo, tara na.
Kasi nga, ano, niyayaya ka niya.
Tara na, tara na. Alis na tayo, tara na. Let's go na. Let's go na.
Hindi pwedeng iwan-iwan ka.
Let's go na, let's go na.
Wala.
Oh, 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 let's go na.
<laughs>
Let's go na.
Sama ka? Sama ka? Ha?
Mm-mm. Oh, let's go na.
Gupitan na yan, Coco. Gupitan na yan, ha?
Titi. Titi. Say Mama Mel. Mama. Mami. Eh, where's mommy? Mommy. Sa mommy. Mama. Sa mama. Mama Mel. Wow!
Uy, ang galing ah! Very good ah!
Very good!
Ang galing ah!
<laughs> Apir muna, apir. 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 May video kasi ayaw na niyan. Apir. Di ba nag-apir ka na nga kagabi? Apir. Nahihilo pa talaga kung may video.
Tawa mo ko eh.
Thank you, Lord. Ay, ang cute-cute naman ng prinsesa.
Dahil mo din ang kamay mo. Lapitin niya.
Be, tama. Oh.
<laughs> Ang cute eh.
Ay, get to love, love, love lagi. Love, love lagi yan. Eh, yung matapang daw na aso. Ah!
Naglala, nag ano oh. Naglalambing, nagpapalambing.
Eh, ah, gusto lang may love, love nun. Oo, tapos with matchy-matchy boses. Kailangan may ganon-ganon. Kailangan nagsasalita ka. Yun ang gusto niyan. Oo.
Hmm, ayan na, oh.
Gusto niya kasi nagsasalita.
Nagpapapansin.
Ari, gunding, gunding, gunding. Ari, kining, king, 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 king.
Nagpapapansin.
Ay, huwag na hihinto sa pag-ano. Ari, king, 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 king. Ari, king, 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 king.
Nagpapapansin eh.
King, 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 king. King, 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 king.
Hmm, Marites. Marites. Marites na siya.